Yan, mga kaberks. Kita yung dagat dito, mga kaberks, oh. Dito pa rin tayo sa Diwata Cave. Oh, Diwata. Diwata na lugar. Ang cave kaya ito, mga kaberks? Ay. Daming paniki. Paniki pala yun. Are. Anong number ng cave nito? Kala ko kung anong maingay, mga kaberks. Mga paniki pala. Nandoon ako sa kabilang kuweba. Ito, anong cave kaya ito? Daming cave dito, mga kaberks. Nawala na kasi yung mga number nito eh. Puntahan nga natin yung ano, yung mga paniki doon, mga kaberks, oh. Kita niyo yun, mga kaberks, oh. Yung paniki, oh, nakasabit. Yung mga kaberks. Ha? Kita mo yung paniki? <laughs> Daming paniki na yun, oh. Puntahan nga natin yung paniki na, mga kaberks. Kaya palang ano dito. Kaya pala ang linis nito. Ang dami palang pumupunta dito. Ito yung cave 23 yata to. Yan, mga kaberks, oh. Kita mo yung paniki, mga kaberks. Ang daming paniki, mga kaberks, ano? Lapitan natin, mga kaberks. Baka maamo na itong mga paniki na to. Hindi ko alam kung anong cave to, mga kaberks. Mga kaberks, oh. Kadaming paniki, mga kaberks.
Paniki lang yung gusto nyo. Meron dito sa amin, no? Cave yan, mga kaberks. Kala ko kung anong maingay, malayo pa kami. Mga paniki pala yan, oh. Napakadaming paniki yan, mga kaberks. Yan, mga kaberks, oh. Dito kitang-kita mo yung paniki, oh. Paniki yan lahat, mga kaberks. Puno yung kuweba sa paniki. Yan, oh. Kala mo bato? <laughs> Nag-aaway na yung iba, <laughs> mga kaberks, oh. Hindi na nagkasabit yung iba. Hindi ko alam kung anong cave to, mga kaberks. Ito yung cave na pinakadaming paniki. Yun, oh. Paniki yan lahat, mga kaberks. Nakadikit sa bato. Malapitan nga natin ng konti. Uy. Samsam pala dito, mga kaberks. Yun, oh. Samsam. <laughs> Puro paniki din pala dito, mga kaberks, oh. Kumukuha lang siguro dito si Samsam ng paniki. Kinakain niya. Ano, mga kaberks, oh. Puro paniki yan, mga kaberks. Yan, oh. Hindi ka makalapit dyan sa loob, mga kaberks. Puro ano yan, puro dumi ng mga paniki. Yan, lumipad na sila, mga kaberks, oh.
Hanggang doon yan mga kaberks. Ano, nagsialisa na sila mga kaberks. Takot sa atin. Layo na tayo. Yeah. Lilipad sila pag ano mga kaberks. Lilipad sila pag may tao lumalapit. Kala ko kung anong maingay. Malayo pa kami mga kaberks. Malayo pa kami. Kala ko ano ba yung maingay doon? Ang daming paniki. Yung ano, dumi sa paniki. Grabing paniki. Iwan ko kung pasukin yun doon. Di mo yun mapasok doon eh. Na. Ilang milyon kaya yung paniki na yun. Init ito sa amin mga kaberks. Oh.